Isang magandang umaga pong muli sa inyo. Welcome to Daily Walking with Jesus to Eternity. At ngayon po ay patuloy tayong magbabasa ng salita ng Diyos sa Ikalawang Korinto. At patuloy po nating pakinggan ang mensahe ng Panginoon habang binabasa natin to at ang pagkilos ng Espiritung Banal ang siyang gumawa sa ating buhay. Ikalawang Korinto chapter 4 verse 1 to 6. Dahil sa habag ng Diyos, hinirang niya ako para sa gawaing ito, kaya naman malakas ang aking loob. Tinalikdan ko na ang mga gawang kahiya-hiya at ginagawa ng palihim. Hindi ako nanlilinlang at hindi ko pinipilipit ang salita ng Diyos. Sa halip, hayagan kong ipinangangaral ang katotohanang ito'y alam ng Diyos. Kaya't handa akong pahatol kanino man. Kung may talukbong pa ang mabuting balitang ipinapahayag namin, ito'y natatalukbungan lamang sa mga napapahamak. Hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng daigdig na ito. Sila'y binulag nito upang hindi nila makita ang liwanag ng mabuting balita tungkol sa kaningningan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Si Kristo Jesus na ating Panginoon ang ipinapangaral ko at hindi ang aking sarili. Ako'y lingkod ninyo alang-alang kay Jesus, sapagkat ang Diyos na nagsasabing mula sa karimlan ay sisilang ang liwanag, ay siya ring magbibigay liwanag sa aming mga isip upang makilala ang kadakilaan ng Diyos na nahahayag sa mukha ni Kristo. Pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita. Kung titingnan po ninyo ang mga titik ng mga talatang ating binasa, parang ito ay patungkol kay Pablo bilang siya ang tagapangaral ng salita. At kung ako naman po ang titingnan ko po ito sa aking sarili, ito po ay patungkol sa akin habang ako ay nagpapahayag ng salita ng Diyos o isang pastor na naglilingkod sa Panginoon. Pero nais ko rin po itong tingnan ninyo para sa inyong mga sarili. Una po, ang sinasabi po dito ni Pablo, dahil sa habag ng Diyos. Napakagandang opening word na ginamit po ni Pablo, dahil sa habag ng Diyos. Ano po yung habag ng Diyos? Ang habag po ng Panginoon ay yung kanyang kaawaan, kanyang kahabagan na tayo ay dapat maparusahan, tayo ay dapat dalhin doon sa tumanggap ng kaparusahan. Pero dahil sa pagpapatawad, yung pong habag ay nakaugnay sa pagpapatawad. Dahil sa pagpapatawad ng Diyos, nahabag siya sa atin, pinatawad niya tayo sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ni Kristo Jesus.
Yun po yung naging factor ng patuloy na paglilingkod ni Pablo. Ang sinabi ni Pablo, dahil lang sa habag ng Diyos. Kaya siya ay nagpapatuloy sa gawain ito. Kaya malakas ang kanyang loob. Ano po yung point na yon? Ang naging foundation ng kanyang patuloy na paglilingkod, ng pagpapahayag ng salita ng Diyos, ang pagbabago sa kanyang buhay, ay yung kahabagan ng Diyos sa kanya. Kung titingnan po natin at babalikan po natin ang buhay ni Pablo, siya po ay isang, yung tagapaghuli, hinuhuli niya yung mga Kristiyano, pinatay niya, hinuhuli, sinasakdal niya. At kung titingnan natin, hindi siya karapat-dapat sanang maging lingkod ng Panginoon. Pero dahil sa habag ng Diyos, dahil sa kagandahang loob at habag ng Diyos, tinawag niya si Pablo para maglingkod sa kanya. Hindi tiningnan ng Panginoon yung napakalaking kasalanan ni Pablo, bagkus tinanggap siya ng Panginoon. Ngayong hapon, ngayong umagang ito, maaring nakikita ninyo ang inyong sarili na ako ay hindi karapat-dapat, marami akong nagawang kasalanan, magpahanggang ngayon siguro ako'y namumuhay pa sa kasalanan, di ako karapat-dapat makinig o sumunod sa Panginoon. Pero tandaan po natin ang habag, ang biyaya, ang pag-ibig ng Diyos ang siyang magdudulot sa atin ng kalakasan ng loob na lumapit at magpakumbaba sa Kanya. Huwag po ninyong tingnan ang inyong sarili, ang tingnan po ninyo yung pag-ibig ng Diyos na handa kang tanggapin. Ito po ang naging batayan ni Pablo sa kanyang paglilingkod. At ano ang naging bunga nito? Sabi, malakas ang kanyang loob sa kanyang pagpapahayag ng salita ng Diyos na kahit anong pagsubok na kanyang dinaraanan sa pag-share ng gospel, nananatili po siyang tapat sa pagpapahayag ng Diyos. At sabi po niya rito, ano pa po ang naging bunga ng habag ng Panginoon sa kanya? Tinalikdan ko na ang mga gawang kahiyahiya at ang ginagawa ko ng palihim. Mga kapatid, ito po ba ay challenge o ito po ba ay sinasabi sa atin ng Panginoon na tayong kumilala, ikaw na nakaranas ng kahabagan, ng pagpapatawad ng Panginoon, ikaw ba ay may ganito ring decision na tinalikuran na ang mga dating gawang kahiyahiya o ang mga bagay na ginagawang lihim? Maaring nakikita ng mga tao yung iba mong ginagawang kasalanan, pero ano ba yung ginagawa nating lihim? Tayo ba ay pwede nating masabi na kahit walang nakakakita sa atin, tayo ay nagiging tapat? At ito ay isang pagpapatotoo ni Pablo bilang lingkod ng Panginoon na ito ay tinago niya at inalis na niya sa kanyang buhay. Ito rin po ay paalala sa akin Bilang lingkod ng Panginoon, bilang nagpapahayag ng salita ng Diyos, o maging sa iyo na hindi ka man pastor o hindi ka man, pero ikaw ay kumilala sa Panginoon, yung bang habag ng Diyos sa iyo, yung bang pagpapatawad ng Diyos sa iyo, ay nagbunga para talikuran ang mga gawang kahiya-hiya at kahit walang nakakita ay hindi nagagawa ng kasalanan, yung kasalanang palihim na nakatago sa mata ng tao pero sa mata ng Diyos ay nakikita ito. Ano pa po ang nangyari o ano pa ang ibinunga ng habag ng Diyos kay Pablo bukod dun sa malakas ang loob niya mag-share kasi naranasan niya ito? Ano pa po? Hindi siya nanlilinlang sa kanyang pagpapahayag ng salita ng Diyos o hindi niya pinipilipit ang salita ng Diyos para magpit sa tao, magpit sa sarili niya. Bagkus ipinapahayag niya ng tuwiran kung ano ang salita ng Diyos. Tunay nga po na magandang halimbawa para sa akin si Pablo, para hindi ako tumingin sa mga tao na makikinig, kundi ano ba ang sinasabi ng Diyos na dapat ipahayag. Minsan ako rin po ay merong ganitong kasalanan na ayoko bang masaktan ang tao o ayoko bang masaktan, baka ako ay nagpaparinig kanino pa man. Hindi dapat ganito ang maging damdamin ko, kundi dapat kung anong pinapahayag. Hindi ako nanlilinlang, hindi ko pinipilipit ang salita ng Diyos. Sa halip, hayagan kong ipinapangaral ang katotohanan at ito'y alam ng Diyos. Ito po ay dapat din na maging attitude ko na wag kong tingnan ang sasabihin ng tao, kundi ipahayag ko lamang ang salita ng Diyos. Kaya nga po, kung kayo man po ay nasasaktan, kung kayo man po ay hinihipo ng salita ng Diyos, ay hindi po dahil kayo ay gusto kong paringgan, kundi ito po ang <laughs> salita ng Diyos na dapat ay tayo lahat ay makinig. Kahit po ako ay tinutuwid araw-araw. Sabi nga po dito, ang salita ng Diyos ang aking ipinahahayag, hindi ang aking sarili. At ang dalangin ko palagi ay itago ako ng Panginoon, hindi si Pastora, kundi ang Diyos ang marinig ninyo sa bawat umaga na tayo ay tumutunghay ng kanyang salita. Sabi po rito, kung lahat ay ginawa na ni Pablo yung tama at matuwid, bakit marami pa rin tao na hindi nakikinig ng mabuting balita na ipinapahayag niya? Sinabi po ni Pablo ang dahilan. Dahil ang Diyos ang sanlibutang ito ay binulag ang kanilang mga mata upang hindi nila makita ang katotohanan ng mabuting balita ni Kristo. Minsan, kahit po ang mga pastor, kahit po ako, Sino po ba ang mababago ng mga salita ng Diyos na ipinapahayag sa araw-araw? Kung hindi po kayo mabago, ay ito po ay dahilan sa meron pong espiritu sa sanlibutang ito, si Satan, na nais bulagin ang ating mga mata at hindi natin buksan ang ating puso't isipan. At iyon po ang sinasabi ni Pablo na merong kapangyarihan sa mundong ito na siyang sumisira ng pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng daigdig na ito. Sabi po, kaya nga, ang sabi po rito sa salita ng Diyos, ang Diyos ang magbibigay ng liwanag para makita ng tao ang mabuting balita, ang katotohanan, upang makilala ang kadakilaan ng Diyos ang nahahayag sa mukha ni Kristo. Ang Diyos po ang mag-aalis ng tabing na yan. Sa pamamagitan po ng kanyang Espiritung Banal, liliwanagan niya ang puso ng bawat isa sa bawat araw na makikinig tayo ng salita ng Diyos. Dalangin ko po na buksan ng Diyos ang ating mga mata sa mensahe ng Panginoon. Dalangin ko po na kung meron mang bagay na baguhin sa atin, isipin natin ang kahabagan ng Diyos at nais niya itong gawin para sa ating buhay. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos at aming Ama, salamat na pinaalala mo sa amin sa umagang ito na dahil sa lamang sa iyong habag, sa iyong biyaya, kaya kami ay naligtas. Kaya kami ay merong kalakasan na maglingkod sa iyo. Kapag naiisip namin, Panginoon, ang lahat ng ginawa mo sa aming buhay, kami ay dapat magpatuloy sa paglilingkod, magpatuloy sa pagpapahayag, magpatuloy sa pagsunod dahil ginawa mo ang lahat para sa amin. Lord, dalangin ko sa umagang ito ang kapangyarihan ng Panginoong Hesus, ang siyang mag-alis ng tabing sa puso at mata ng mga taong nakikinig. Buksan mo ang puso nila, Panginoon, upang ang iyong salita sa bawat umaga ay siyang maglinis sa amin, magbago sa puso ng bawat isa na nakikinig ng mga salita mo sa YouTube na ito, Panginoon. Pagpalain mo, Panginoon, ang aming mga buhay. Dalangin ko po, O Diyos, sa oras na ito ang lahat ng may karamdaman. Ikaw ang humipo sa kanila at ikaw ang magpagaling sa kanila. Kilala mo po sila, Panginoon. Hindi ko man mabanggit ang kanilang mga pangalan. Kilala mo to, lalong-lalo na, Panginoon, ang mga nagsasuffer ng COVID ngayon. Ikaw ang aming kasama, ikaw ang aming katagumpayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpalain po ng Diyos ang salita niya na ipinahayag natin sa umagang ito. Magandang umaga pong muli and God bless you.